So, hello guys. So, ayan. Nagbitin ako ng singkamas. Nagtry ako magpasibol ng singkamas. So, ganito lang pala ang pagpapasibol ng singkamas. Kung makikita niyo, ayan. May suloy na. So, ayan. May suloy na yung singkamas. 1 week? 1 week pa lang siya. So, ayan. Medyo, ayan. Tapos, ililipat natin ito. <laughs> Nakakatuwa kasi may ganyan na siyang suloy. Hello guys! So ayan, hinanap ko talaga yung video ko sa ating Facebook. Ayan, tapos dinownload ko siya para maipakita sa inyo na talagang yung lagi kong ina-update sa inyo na singkamas, yung bunga, na talagang galing siya sa singkamas. Ayan, makikita nyo laman talaga ng singkamas. So ayan. Good morning. So nandito tayo ngayon sa harapan ng aking tanim na singkamas. Kasi maraming na nalilito na kung singkamas ba ito, na ganito ba ang bunga. Okay. Kasi ako nga ay, nung una, hindi talaga ako maniniwala na namumunga ang singkamas, no? Kasi di ba, ang alam lang natin yung laman. So ngayon, ipapakita ko sa inyo. Naghanap ako ng selfie stick sa loob para mataas ko talaga, no? Kasi hindi natin mano. So, maraming nagsasabi na masarap itong bunga ng singkamas. So, ayan. So, ito, pwede daw isahog sa bulanglang, sa pakbet. Tapos, ang buto nito, yung pag natuyo, pwede siyang itanim para laman naman ang ating maha-harvest. So, nagbabalak din ako na magpapatuyo ng bunga nitong singkamas, tapos mag-experiment ulit ako na magtanim sa lupa para titignan kung maglalaman. So, ayan. Papanoorin natin at ipapakita ko sa inyo ang laman. Ano, laman? Bunga ng <laughs> ating singkamas. O, di ba sanay tayo sa laman? Kasi laging laman ng singkamas ang ating kinakain. So, ayan. Panoorin niyo po ang aking video na talaga naman kumuha pa ako ng selfie stick at kumuha pa ako ng upuan. Okay. Samahan niyo ako. Tayo na. So, ayan. Kukuha ako ng tungtungan, no?
Ayan. Kasi hindi pwedeng pa-slanting yung ating video pag sa Facebook, no? Oh my God. Ayan. Hindi ko lang alam kung makikita nyo pa rin. Masyadong mataas, no? So, ayan. Ayan ang bunga. Ayan. Pagpasensyahan nyo na talaga kasi ang taas. So, ayan. Tapos, ang dami pa nilang bulaklak. Sobrang dami. Ayan. Nasa ilalim pa. Ayan, kung makikita ninyo. Yan ang bunga ng singkamas. Ayan, nandun. Ang dami talaga. So, ayan. Dahan-dahan tayong bababa. <laughs> Mamaya nahulog na ako dito. Sige, ulit pa. Huwag ka na malaglag. Buti diyan ka pa na ano. So, ayan. Ayan. Ang bunga ng ating singkamas. Ayan, guys. Actually, nalaglag na yung cellphone ko, no? <laughs> So, ayan. Nagbabalak ako na magpapatuyo ng bunga para mag-absorb ulit. Tatanim ko yung bunga ng singkamas para laman naman, no? Yan, ito, tuloy-tuloy pa ang pamumulaklak. Ganito kataas. Oh my God. <laughs> Nahulog ang aking cellphone. <laughs> Ayan. Kasi ang taas, oh. Imagine nyo naman yan. Ang taas talaga. Tapos, hindi ko pa sila pwedeng sungkitin, ano? Kung susungkitin para makuha ko yung bunga, kasi mataas. Ayan. Sayang naman yung mga bulaklak. So, hintay-hintay na lang natin. Guys, ngayon, nangunguha kami ng, ano, ng bunga ng singkamas. Ayan. Nag-hire pa ako ng aakyat. <laughs>
Nabali. Nabali yata.
Tama na. So, ito na guys, namimitas na. Namimitas na ng
bunga ng singkamas.
Bunga ng singkamas. Magugulay na.
Nabali. Nabali yata.
Tama na.
So ito na guys, namimitas na. Namimitas na ng
bunga ng singkamas.
Bunga ng singkamas. Magugulay na. So, ayan na guys, ang aming mga napitas na bunga ng singkamas. Ayan. Marami pa doon, pero kumuha lang kami ng yung tamang-tama lang gulayin. So, ayan. Thanks for watching and God bless.